Macedoine 285 BC, tinulungan ng asawa ni Haring Philip na si Olympias ang kanyang anak na si Alexander na makatulog sa pamamagitan ng pag-awit ng isang kanta habang may hawak na ahas sa kanyang mga kamay. Ang ilan ay naniniwala na si Olympias ay hindi isang pangkaraniwang babae at naniniwala na siya ay isang mangkukulam at ang kanyang anak ay anak ni Zeus. Nabalisa si Olympias sa mga ingay na nagmumula sa labas, at habang tinatanong siya kung bakit siya iniistorbo, bigla siyang sinubukang akitin ni Philip, na nagpapahiwatig na hindi sila magkasundo. Nang mapansin ni Philip ang mga alagang ahas sa loob ng silid, nagalit siya at tinangka itong patayin dahil hindi siya sumusunod sa kanyang utos. Itinulak ni Philip ang kanyang anak habang tinatangka niyang tulungan ang kanyang ina. Maya-maya pa ay pumasok na ang mga katulong sa kwarto. Binalaan ni Olympias si Philips na layuan sila ni Alexander at ipinanganak niya ang kanyang kaaway. Ipinadala si Alexander upang matuto mula sa mahusay na tutor na si Aristotle kung saan nakahanap siya ng interes sa pag-ibig, karangalan, at labanang militar. Nakipagkaibigan din siya doon na natalo siya sa labanan, ngunit itinuro sa kanya ni Alexander na ito na ang huling laban na matatalo niya at balang araw ay matatalo niya ito. Itinuro sa kanila ni Aristotle ang pinakamagandang katangian ng isang hari. Pagkaraan ng ilang araw, isang pagdiriwang ng kabayo ang inihayag. Pinagtatawanan ni Philip at ng kanyang mga miyembro ng konseho ang isang grupo ng mga tao na tumatangging sumakay sa isang mabangis na kabayo. Pagkatapos ng maraming pagsisikap, ipinaalam ng komandante kay Philip na walang makakasakay sa mabangis na kabayong ito at ito ay walang silbi. Sinubukan din ni Philip na pakalmayan ang kabayo, ngunit nabigo at inutusan ang kanyang mga tauhan na alisin ang kabayo. Napansin ito ni Alexander at ipinaalam sa kanyang ama na gusto niyang bilhin ang kabayo at sasakay siya dito. Ipinaalam sa kanya ni Philip na napakabata pa niya para sumakay sa kabayo, ngunit iginiit ni Alexander at pumayag si Philip habang tinuturuan siya ng kanyang tutor kung paano kontrolin ang ligaw na kabayo. Nilapitan niya ang kabayo at, dahil sa kanyang pambihirang pasensya, pinayagan siya ng ligaw na kabayo na sumakay. Ang mga tao ay nasasabik na makita iyon at pinahahalagahan ang kanyang mga kakayahan. Sa gabi, inutusan ni Philip ang kanyang anak na iwasan ang mga kababaihan dahil ang mahusay na pamumuno ay nangangailangan ng pagtuon, at ang mga kababaihan ay mapanganib sa mundong ito. Gusto ni Philips na ituring ni Alexander ang kanyang ina bilang masamang babae, ngunit hindi siya sumasang-ayon. Nag-mature si Alexander sa paglipas ng panahon, at pinayuhan siya ng kanyang ina na magpakasal sa isang babaeng Macedonian dahil nasaksihan niya ang ilang mga kahina-hinalang gawa ni Philip na haantong kay Alexander na wala sa kanyang mga kamay. Nagalit si Alexander at sinabi sa kanyang ina na mali siya tungkol kay Philip dahil ang relasyon nila ni Philip ay tense. Sinubukan ni Olympias na ipaunawa kay Alexander na dapat niyang balewalain ang iniisip ng kanyang ama kung gusto niyang mabuhay.
Lumabas si Alexander, na ipinahayag na hindi gagawin ng kanyang ama ang ganoong bagay. Sa gabi, inanunsyo ni Philip ang isang party kung saan inanunsyo ni Attalus na ikakasal si Philip sa pamangkin ni Attalus, si Eurydice. Ang anunsyo ay nagpagalit kay Alexander, na naghagis ng baso kay Attalus habang iniinsulto siya. Ang pagkakamaling ito sa isang laban ay nagiging sanhi ng paghinto ni Philip sa pakikipaglaban. Sinabi ni Alexander sa kanyang ama na hindi niya tatanggapin ang pang-iinsulto ni Attalus sa kanyang ina. Sa halip, inutusan ni Philip si Alexander na humingi ng tawad kay Attalus, na tinanggihan niya. Nang makita niya si Alexander na naglalakad palabas nang hindi sumusunod sa kanyang utos, galit na galit si Philip. Sinubukan ni Philip na pigilan si Alexander ngunit nawala ng malay sa iniinom niyang alak. Batiin ang mga estado ng lungsod na bumangon sa pag-aalsa na lumabag sa kanilang mga kasunduan sa Macedon na pinaalis si Alexander bilang isang hindi pa nasusubukang batang lalaki upang mamuno sa kanila. Matapos mapatay si Haring Philip, si Alexander, sa edad na 20, ay naging hari ng Macedonia. Biglang nagbago ang buhay ni Alexander. Ang Persia ay hinalinhan nang makita na ang kanilang nais ay tila pareho. Nagalit ito kay Alexander, at pinatay niya ang libu-libong lalaki sa kalunos-lunos na lungsod ng Thebes. Binalak ng mga Griego na matigilan at matalo. Bagaman tinatrato ni Alexander ang mayorya ng populasyon ng may paggalang sa huli, naaalala lamang siya ng mga tao para sa kanyang mga intensyon para sa mga tao ng Thebes, Gaza sa Syria, at kalaunan ay Persepolis sa Persia at iba pa. Sa edad na 21, sinalakay ni Alexander ang Asya kasama ang isang hukbo ng 40,000 sinanay na mga lalaki, na nagbigay ng kapangyarihan sa isang lungsod-estado pagkatapos ng isa pa. Mabilis niyang nasakop ang buong kanlurang Asya sa timog ng Ehipto. Idineklara siyang hari ng Ehipto at sinasamba, pinaniniwalaang siya ang anak ni Zeus. Sa wakas ay hinimok niya si Darius na makipaglaban, at naganap ang labanan sa gitna ng imperyo ng Persia malapit sa Babylonia. Si Alexander ay laban sa higit sa 250,000 barbarians. Hinihiling ni Alexander ang araw na iyon sa buong buhay niya. Hinihikayat at tinuturuan niya ang kanyang mga kumander sa plano ng labanan. Ngunit ang ilan sa kanila ay natatakot dahil nahihigitan sila ng mga sundalong barbaro, ngunit kumpiyansa si Alexander dahil naniniwala siyang kaya niyang manalo sa laban. Sinabi niya sa kanila na plano niyang patayin si Darius, ang barbarong hari, dahil sa wakas ay dinala na siya ng mga Diyos sa kanya sa wakas. At hindi makakalaban wala ang tulong ng isang hari. Sinabi ni Alexander sa kanyang mga tao sa gabi na sila ay magiging mayaman pagkatapos ng labanan bukas.
Sinabi rin sa kanya ni Hephaestion, ang kanyang kaibigan noong bata pa, na alam niyang mananalo siya sa labanan, ngunit ito ay tila isang mas malaking labanan para sa kanya. Si Alexander ay tumugon na si Hephaestion ay dapat na kanyang Patroclus, Achilles, lover, nang ikumpara siya ni Hephaestion kay Achilles. Nang banggitin ni Hephaestion si Patroclus na unang namamatay, ipinangako ni Alexander na kung unang mamatay si Hephaestion, samahan niya siya sa kabilang buhay, tulad ng ginawa ni Achilles para kay Patroclus. Kinaumagahan, naghain si Alexander ng isang itim na toro bilang magandang tanda bago ang labanan. Ang kanyang 40,000 tauhan ay naghahanda para sa labanan. Bumisita sa kanila si Alexander at hinahangaan ang kanilang mga kakayahan. Dahil nanalo sila sa maraming laban kay Alexander, lumilitaw na masaya at may kumpiyansa ang hukbo para sa labanan. Inutusan ni Alexander ang kanyang hukbo na pagtagumpayan ang kanilang takot at ipinangako sa kanila ang tagumpay laban sa kamatayan. Isinuot ni Alexander ang kanyang baluti at sinabi sa kanyang mga tauhan na kung siya ay mapatay sa labanan, dapat nilang alalahanin siya sa matapang na pakikipaglaban sa araw ng Gaugamela. Idineklara ni Alexander ang kalayaan at kaluwalhatian ng Greece, at nagsimula ang labanan. Mahusay na nakipaglaban ang hukbong Alexander at ang ilan sa kanila ay nagbuwis ng buhay sa labanan. Pagkatapos ng mahabang labanan, hinanap ni Alexander si Haring Darius. Inutusan niya ang kanyang mga legion na sumugod kay Darius habang binabalak nilang patayin siya, ngunit si Haring Darius ay nakatakas. Di nagtagal, isang sundalo ang lumapit kay Alexander at sinabi sa kanya na ang kanyang ama ay nangangailangan ng tulong upang labanan. Gustong habulin ni Alexander si Darius ngunit sa halip ay tinulungan niya ang kanyang mga sundalo. Natapos ang labanan nang tumakas si Darius at umalis sa labanan. Sa gabi ay nalulungkot si Alexander na may luha sa kanyang mga mata nang makita ang kanyang mga sundalo na nasugatan at namatay mula sa labanan. Gayunpaman, pagkatapos ng 25 taon, si Alexander ay naging hari ng Babylonian Empire. Sa isang panaginip bilang mythical sa lahat ng mga Greeks bilang Achilles talunin ang Trojans, Alexander ay minamahal ng lahat, ngunit sa huli, siya ay naniniwala Babylon ay isang malayong mas madaling ginang na pumasok kaysa siya ay umalis. Ang hukbo ni Alexander ay lalong yumaman dahil ang imperyo ng Babylon ay nagtataglay ng saganang ginto at kayamanan. Tuwang-tuwa ang mga kumander ni Alexander, ngunit binalaan sila ni Alexander na huwag maging sakim, dahil ito ang magiging dahilan ng pagkawala ng lakas nila. Sinabi niya sa kanila na si Darius ay ang lehitimong hari ng Asia hangga't siya ay humihinga, at itinuturing niya ang kanyang sarili na hari ng hangin.
Plano ni Alexander na patayin si Darius. Ipinaalam niya sa kanyang commander na dapat matagpuan si Darius. Natuklasan ni Alexander ang magagandang babae sa kanyang palasyo, at hindi nagtagal ay ipinakita sa kanya ng isang lalaki ang prinsesa ng Babylon, anak ni Darius, si Stateira, ang prinsesa ng Thousand Roses. Nakikiusap siya kay Alexander na iligtas ang buhay ng kanyang pamilya. Tiniyak sa kanya ni Alexander na wala siya rito para saktan o takutin sila at maaari nilang ipagpatuloy ang kanilang buhay tulad ng dati. Lahat ay nabigla sa pagiging tao ni Alexander. Sa gabi, nakatanggap si Alexander ng liham mula sa kanyang ina. Tinanong niya ito kung bakit siya nananatili sa Babylon ng 3 buwan at iniwan siya sa Pella sa awa ng kanyang mga kaaway. Ipinaalam niya sa kanya na si Antipater, na inakusahan niyang nagtatrabaho para sa kanya, ay nagiging mas makapangyarihan. Binalaan niya si Alexander na maging maingat sa mga tao ng Babylon, na inihahambing sila sa mga ahas na maaaring ibalik. Binabalaan din siya nito na iwasan ang mga lalaking masyadong mag-isip at manatiling malapit sa kanya. Sa huli, sinabi niya na ang isang madilim na isip lamang na tulad ko ang makakaalam ng mga sekretong ito ng puso, at sa masasabi niya, si Alexander ay anak ni Zeus, at ang kanyang mga kasama ay magiging mga anino sa ilalim ng mundo. Ngunit ang kanyang pangalan ay mabuhay magpakailanman sa kasaysayan bilang ang pinakamaluwalhati at walang hanggang inspirasyon. Ang kampanya sa hilagang silangan ng Persia ay naging isang 3 taong matigas na digmaang gerilya. Si Alexander ay patuloy na hinabol si Darius patungo sa Bactria ngunit nahulog sa ilang oras. Ipinaalam sa kanya ng kanyang sundalo na namatay siya na nasugatan at nais na uminom ng tubig. Ipinakikita nito na si Darius ay pinagtaksila ng kanyang mga kawal. Ikinalulungkot ni Alexander ang pagkamatay ni Darius at patuloy na hinahabol si Darius mga mamamatay tao sa hindi kilalang mga lupain. Pumasok si Alexander sa Sogdia sa pamamagitan ng Oxus River. Nilabanan niya sila ng mabangis gaya ng pakikipaglaban niya sa mga maalamat na bayani sa hindi kilalang steppes ng Scythia. Ipinaalam ng mga surveyor kay Alexander na nasa hangganan na sila ng Europa at Asia. Lumilitaw na sila ay ganap na disoriented. Natuklasan ni Alexander ang kanyang ikasampung Alexandria at ipinakipag-ayos ito sa mga veterano, kanilang mga asawa, at sinumang sapat na matapang na manirahan sa hangganan. Nagpatuloy si Alexander sa pagsira sa bawat lumalaban na tribo hanggang sa araw na natanggap niya ang ulo ng kanyang huling kaaway bilang pagsuko. Sa gabi, nanatili si Alexander sa burol at pinanood ang ilan sa mga batang babae na sumayaw.
Hindi nagtagal ay napagtanto niyang tila interesado si Roxana kay Alexander. Kinaumagahan, nagpasya si Alexander na pakasalan ang anak ng punong hill na si Roxana. Ipinaliwanag ni Philotes kung bakit niya gustong pakasalan siya. Ipinaalam sa kanya ni Alexander na nais niyang magkaroon ng isang anak na lalaki na magpapatuloy sa kanyang linya ng dugo. Hindi sumang-ayon sa kanya ang mga kumander ni Alexander dahil magiging kawalang-galang ito sa karangalan ng Macedon. Ngunit determinado si Alexander na pakasalan si Roxana sa anumang paraan. Ngayon, ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo ay nagpakasal sa isang lokal na Hill Chief's girl na walang impluwensya sa politika. Sa gabi, ang kababata ni Alexander na si Hephaestion ay nagpapahayag ng matinding selos at matinding kalungkutan habang pinakasalan niya si Roxana. Di nagtagal, nagalit si Roxana nang matuklasan niya ang pribadong relasyon ni Alexander kay Hephaestion, ngunit nagawang pakalmayan siya ni Alexander. Papatayin na ni Roxana si Alexander nang magbago ang isip niya. Sinabi ni Alexander na handa siyang patayin, ngunit mahal niya siya at gusto niya ng isang anak mula sa kanya. Maaga sa umaga, pinainom ng isang alipin si Alexander, ngunit kapag naamoy niya ito, napagtanto niyang may lason ito. Naghinala at nabigla si Alexander nang mabunyag na ito ay ginawa ng kanyang sariling tao. Ang pagsasabuatan na ito ay nagpagalit kay Alexander hindi lamang dahil kinasasangkutan nito ang mga batang pahina na nagbahagi ng kanyang pangarap, ngunit dahil din sa direktang sangkot dito si Philotes, ang maharlikang bantay ni Kapitan Alexander, at ang kanyang kasamahan noong bata pa. Sinubukan ni Philotes na patunayan ang kanyang kawalang kasalanan ngunit wala sa kanila ang nagtanggol sa kanya, gayon din dahil wala sa kanila ang nagkagusto rin sa kanya, at pagkatapos ng kanyang kamatayan ang kanyang kapangyarihan ay ukit ng iba sa kanila. Minsang sinabi ni Bagos na ang pag-ibig ay umiwas kay Alexander ngunit hindi hihigit sa paghahanap ng katapusan ng mundo. Noong tagsibol, nagmartsa si Alexander ng isang hukbo ng 150,000 sa mga pas ng Hindu Kush. Pinapatay niya ang kanyang kasamang si Clytus kapag nakita niya itong naghihinala sa kilos sa gabi. Mukhang tama na ngayon ang sinasabi ng kanyang ina, habang napapalingon sa kanya ang kanyang kasama. Nagalit si Alexander ngunit hindi nagtagal ay nakumbinsi niya ang kanyang mga sundalo na lumaban kasama niya sa kanyang pangwakas at pinakamadugong labanan, ang labanan ng Hydaspes. Siya ay kritikal na nasugatan sa pamamagitan ng isang palaso, ngunit siya ay nakaligtas at ipinagdiriwang. Nang maglaon, namatay si Hephaestion dahil sa isang hindi kilalang sakit, posibleng dahil sa pagkakataon o lason, na inakala sa pelikula na tipos na dinala mula sa India. Si Alexander, na nadaig sa kalungkutan at galit, ay lumayo sa kanyang buntis na asawa, sa paniniwalang siya ang pumatay kay Hephaestion.
Namatay siya sa parehong paraan tulad ni Hephaestion, wala pang 3 buwan ang lumipas, tinutupad ang kanyang pangako na susundan siya. Umiiyak si Bagoas sa kanyang kamatayan habang hinahati ng mga general ni Alexander ang kanyang kaharian at ipinaglalaban ang pagmamay-ari ng kanyang katawan. Sa wakas, ipinahayag ng matanda na ang mundo ay palaging pag-aari ng mga sumusunod sa kanilang mga dakilang pangitain. Ang pinakadakila sa mga ito ay kilala na ngayon bilang Mega Alexander, ang pinakadakilang Alexander.